Zara. Wala. Wala namang tag ah. Ganda rin talaga nung ano ng sapatos na to. Tsura. Parang elegante tingnan, no? Ganda pa ng pagkakaano. Oh, ganda ng pagkakabalat.
Oo. Magkano?
Kaya ano nakalagay?
129.
1-2.
Oo, 1290.
1-3 din yan.
Maganda.
Ganda eh, no?
Hmm.
Elegante tingnan eh.
Zara pa. Mga big style
Tsaka kahit umulan, pag naglalakad ka, hindi basa dito.
Oo. Na mabilis ang ano yun. Ingatan.